Hi guys, nagpalit ko og mangga. Duha ni siya ka kilo guys. Oh. Ayan. Oh. Oh. Hu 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 hu. Kuan ka buok ang duha ka kilo? Ah, four. Mga seven ka buok ang duha ka kilo pero dagko siya oh. Humot. La, halata kayo ba nga tamis? Gisuroy sa amo ang silingan, gisuroy. Oh, ayan. Ayan guys. May mayroon na kaming mango. Try natin buksan. Try natin buksan yung isa guys. Ayan. Wow! Humot. Humot siya guys. Klaro kayo nga tamis gud siya. Masarap. Masarap ito guys. Mm. Matamis oy. Ako nga po ang mukha na ni guys, dili kayo ko sa prutas kay. Yun nun na, iwas-iwas tayo sa matamis. Manggang matamis. Gipaakan na nako na. Oh. Wow! Ako yawang C D uy. Si Elgin kusog mo kaon. Palod ka. Ayo, magpalod ni. Tapos sa titinini nga bulak ko. Ayo, palod. Na na mo ilod gang?
Oh, nangatag.
Gipili lang itlog.
Oh, ginanlan ng itlog ana.
Laganahan ko sa iya magtan-aw. Nga na unta sila C D oy magkaon. Ah, lami kay tan-awon. Guys, tanawa ang pitsay guys. Oh. Oh. See? May pa sila na ipitsay. Mangayo ko aning pitsay. Mangayo talaga. Nako diri kay magpalod ko. Elgin! Mana? Naana? Anong di naman mo tingog? Kay humana? Oh, hindi man mo tingog kung nanang load. Hmm.
Kining C R namo guys kay bago pa ni siyang nahuman, wala pa ni siya namo gipa-tiles kay wala pa na budgetan. Ang importante nagpahimo kog bag-o nga C R kay napuno na ang isa namo ka C R. Habang tulog pa ang akong mga apo diya guys, milagro natulog ang duha nako ka apo nga boy, si Sedi ug si Kent. Nagluto pud ko panihapon. Magkuan ko karon, mag-apritada ko karon guys og karne. Yes, mag-apritada ta karon og karne. Apritadang karning baboy guys. Ang ako ang lutuon karon para maiba naman, no, kay dili ta puro sabaw, abi pa lang di lang ta kabalo mag-apritada, charot. Nag-apritada pud ko guys, gibutangan nako og carrots og patatas. Atong sabaw-sabawan gamay guys kay para naa po tay pangsabaw sa kanon sa ato ang apo. Luto na ang apritada nako guys.
Luto na akong apritada, guys.
Ingon ana ra gyud ang ako ang apritada nga klase nga luto, no.
No. Nihapon. Among sudan kay apritada. Hmm?
Diri kutob na lang ako ang video guys.
Init.
Ug daghan kayong salamat sa pagtan-aw.
Say hi.
Please don't forget to subscribe my YouTube channel and Facebook page, Marizinsimplelifestyle. Bye bye guys.
May bulad mi guys. Nami bulad.